Sound check, sound check, sound check. So, myaddress District 2, Punta, Nasipit, Agusan del Norte, 8602, Caraga, Region 13, Mindanao. So kanang 8602 mo na siya ang Nasipit zip code. Kay kining among lugar, ang pangalan Punta din, kining among lugar na Punta, ang iyang lungsod Nasipit, sakop ni sa Nasipit din ang Nasipit zip code 8602. Din ang mayor namo diri sa lungsod namo na Nasipit si Rosco Plaza. Din ang balay namo, ang balay nako atbang sa Punta Elementary School. Din ang balay namo tapad ila Manso, munay silingan namo. Then napay silingan namo ila Robles, then kining balay ila Saladores nga gi abangan na karon, no. Gihimo na lang siya abanganan, no. Actually, aduna na ko'y nahimo ani nga video bahin sa kung unsay kalainan sa audio nga wala gi-enhance sa iyang audio, wala gi butangag denoise, wala gi noise reduction, og sa audio sa video na gi-enhance ang iyang audio, gibutangag noise reduction og EQ, no. Aduna na ko'y na upload ingani nga klase nga video, pero katong video ha akong gi private mo nang nag-video ko ingani na pod otro. So adunay rason nganong ako tatong gi private. So sa karon nag-record ko ang gamit nako kini nga mic. So lahi ra jud ang iyang output kini nga mic, no, kaysa kanang built-in sa cellphone nga mic, kanang di na gamitag mic. Ang gamit lang kanang built-in na mic sa cellphone. Lahi ra iyang output ani nga mic. Pero niya mag-record pod ta nga dili na to gamitag mic. Pakita na to ang before ug after. Then kini nga mic jud, lahi ra jud iyang output ani. Kay kini nga mic dili kini siya mo-adapt og saba. So ang balay namo atbang man sa Punta Elementary School, karon nay eskwela karon. Kaya ang oras karon mga 3 PM, wa pa nanguli ang estudyante. So medyo saba jud ron, no. Pero kini nga mic dili kini siya mo-adapt og saba, no. Lahi ra sa kanang built-in na mic sa cellphone, no. Labi nag mo istorya ko ani, pa duol na ko sa mic. Example kini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, sound check, sound check, sound check. Dili ka na siya mo-adapt og saba, no. Pero kung istorya ko layo, layo ko mo istorya, medyo ma-adapt na niya ang saba. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. So ma-adapt na niya ang saba niya sa palibot, no. Basta layo mo istorya. Pero kung mudulit ko istorya na sound check, sound check, 1 2 3 4, sound check, sound check. So dili kini niya ma-adapt ang saba, no. So ingani ni siya nga klase nga mic, no.
Sound check, sound check, sound check. So, my address, District 2, Punta, Nasipit, Agusan del Norte, 8602, Caraga, Region 13, Mindanao. So kanang 8602 mo na siya ang Nasipit zip code. Kay kining among lugar, ang pangalan Punta din, kining among lugar na Punta, ang iyang lungsod Nasipit, sakop ni sa Nasipit din ang Nasipit zip code 8602. Din ang mayor namo diri sa lungsod namo na Nasipit si Rosco Plaza. Din ang balay namo, ang balay nako atbang sa Punta Elementary School. Din ang balay namo tapad ila Manso, munay silingan namo. Then napay silingan namo ila Robles, then kining balay ila Saladores nga gi abangan na karon, no. Gihimo na lang siya abanganan, no. Actually, aduna na ko'y nahimo ani nga video bahin sa kung unsay kalainan sa audio nga wala gi-enhance sa iyang audio, wala gi butangag denoise, wala gi noise reduction, og sa audio sa video na gi-enhance ang iyang audio, gibutangag noise reduction og EQ, no. Aduna na ko'y na upload ingani nga klase nga video, pero katong video ha akong gi private mo nang nag-video ko gingani na pod otro. So adunay rason nganong ako tatong gi private. So sa karon nag-record ko ang gamit nako kini nga mic. So lahi ra jud ang iyang output kini nga mic, no, kaysa kanang built-in sa cellphone nga mic, kanang di na gamitag mic. Ang gamit lang kanang built-in na mic sa cellphone. Lahi ra iyang output ani nga mic. Pero niya mag-record pod ta nga dili na to gamitag mic. Pakita na to ang before ug after. Then kini nga mic jud, lahi ra jud ang output ani. Ngay kini nga mic dili kini siya mo-adapt og saba. So ang balay namo atbang man sa Punta Elementary School. Karon nay eskwela karon. Kaya ang oras karon mga 3 PM, wa pa nanguli ang estudyante. So medyo saba jud ron, no. Pero kini nga mic dili kini siya mo-adapt og saba, no. Lahi ra sa kanang built-in na mic sa cellphone, no. Labi nag mo istorya ko ani pa duol na ko sa mic. Example kini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, sound check, sound check, sound check. Dili ka na siya mo adapt og saba, no. Pero kung istorya ko layo, layo ko mo istorya, medyo ma-adapt na niya ang saba. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Ma-adapt na niya ang saba niya sa palibot, no. Basta layo mo istorya. Pero kung mudulit ko istorya na sound check, sound check, 1 2 3 4, sound check, sound check. So dili kini niya ma-adapt ang saba, no. So ingani ni siya nga klase nga mic, no.
Okay, right. So ako lang isulti ang akong address, no. So ang akong address, District 2, Punta, Nasipit, Agusan del Norte, 8602, Caraga Region 13, Mindanao. Then kanang 8602 mo na siya ang Nasipit zip code. Kay kining among lugar Punta ang ngalan ani, din kining among lugar na Punta sakop ni sa Nasipit kay ang lungsod namo Nasipit. Din ang zip code sa Nasipit 8602. Then ang mayor namo diri sa Nasipit si Rosco Plaza. Then ang balay namo atbang sa Punta Elementary School. Then ang tapad sa balay namo balay Ilamanso, no, tapad sa balay namo. Then ang mga dikit sa balay namo kining balay ila Robles, ila Robles ni dire, ni Lamanso dire. Then das kilid pa balay ila Saladores na karon gihimo na siya abangan na, no. Mga bayot na nangabang ra. So karon nag-record ko, wala na ko gamitig mic, no. So kini pag dili gamitan og mic, kusog kay siya mo adapt og kanang tingog sa palibot, no. Lahi ra atong gagamitan natong mic. So kini kusog kay siya mo adapt og kanang tingog sa palibot kini. So madungog ninyo ang kanang nay kanang murag nay nagpala, no. Kay na may nagtrabaho sa karsada, no. So pag dili gamitan og mic, kusog gani siya mo adapt og sound sa palibot. Nya kining akong kwarto dili ni soundproofing. So kini saba jud ni siya. Kini ang before ani. Sa after na ni di na ni kay siya saba kay i-edit man. Ito dulit atong nawong. Kaya na ko idulit akong nawong. So ang akong bangas klaro kayo pag kuan idulit na ko ang nawong, no. Pero pag sa layo na di na halos maklaro akong bangas, tanawa, no. Di na halos klaro akong bangas pag sa layo, pero pag idulit, oh, focus. Nga kini akong video medyo semi filter ni siya, no. Gi semi filter nako. Pero wa na ko gi grabe nga filter kay brag og ira kay para mo lugwa gyapon ang natural nga nawong. Okay, right. So ako lang isulti ang akong address. So ang akong address, District 2, Punta, Nasipit, Agusan del Norte, 8602, Caraga Region 13, Mindanao. Then kanang 8602 mo na siya ang Nasipit zip code. Kay kining among lugar Punta ang ngalan ani, din kining among lugar na Punta sakop ni sa Nasipit kay ang lungsod namo Nasipit. Din ang zip code sa Nasipit 8602. Then ang mayor namo diri sa Nasipit si Rosco Plaza. Then ang balay namo atbang sa Punta Elementary School. Then ang tapad sa balay namo balay Ilamanso, no, tapad sa balay namo. Then ang mga dikit sa balay namo kining balay ila Robles, ila Robles ni dire, ni Lamanso dire. Then das kilid pa balay ila Saladores na karon gihimo na siya abangan na, no. Mga bayot na nangabang ga. So karon nag-record ko, wala na ko gamitig mic, no. So kini pag dili gamitan og mic, kusog kay siya mo adapt og kanang tingog sa palibot, no. Dahil ra atong gagamitan natong mic, kini kusog kay siya mo adapt og kanang tingog sa palibot kini. So dungog ninyo ang kanang nay nabulog na nagpala, no. Kay na may nagtrabaho sa karsada. So pag dili gamitan og mic, kusog gani siya mo adapt og sound sa palibot. Na kini nga akong kwarto dili ni soundproofing. So kini saba jud ni siya. Kini ang before ani. Sa after na ni di na ni kay siya saba kay i-edit man. Idol ito lang. Ay na ko idol ito akong na. So ang akong bangas klaro kayo pag kuan. Idulit na ko ang naong. No. Pero pag sa layo na di na halos maklaro akong bangas, tanawa. Di na halos klaro akong bangas pag sa layo. Pero pag idulit. Oh, focus. Nga kini nga akong video medyo semi-filter ni siya, no. Gi semi-filter nako. Pero wa na ko gi grabe nga filter kay brag kung ira kay pamulugwa gyapon ang natural nga naong.